September twenty-six, two thousand nine, nang bumuhos ang ulan nung kasagsagan ng bagyong Ondoy, katumbas ng isang buwan sa loob lamang ng dose oras. Tila naging dagat ang Marikina. Inanod sa ilog hindi lang bubong kundi mga tao. Lumubog pati ang Rizal at maraming bahagi ng Quezon City, Maynila at Karatig Lungsod. Labing limang taon na ang nakalipas at ang panganib dulot ng baha ay mukhang dapat nang asahan mapabagyo man o kahit habagat lamang. Sa bisperas ng anibersaryo ng Ondoy, pinulong ni Pangulong Bongbong Marcos sa Malacañang ang LEDAC o Legislative Executive Development Advisory, isang konsehong tagapayo kung aling batas ang dapat maunang ipasa ng Kongreso. Mahaba ang listahan, twenty-eight bills, tapos na dapat sa twenty twenty-five. Pero isa sa priority ngayong taon ay ang panukalang batas na lilikha ng Department of Water Resources. Utos yan mismo ng Pangulo.
In addition would be um, the U H C law amendments, the EPIRA law amendments, and um, the new Department of Water um, bill, which has been approved in the House but um, has not yet been approved by the Senate, awaiting completion of a reconciled version emanating from the executive branch.
Tagpi-tagpi kasi ang sistema sa pamamahala ng mga dam na isa sa sinisisi na dahilan ng pagbaha kapag umapaw o nagpakawala ng tubig. Nandyan din ang epekto ng illegal logging, siltation at quarrying. Pero bukod sa irigasyon at hydropower, ang dams ay maaaring flood control. Kapag nabuo ang Department of Water Resources, ang National Irrigation Administration o N I A ang mangungunang ahensya.
Ang flood control kasi, ang tinitake care of lang yan is yung environmental and social problems. Ano? Pero kapag sinamahan mo siya, ginawa mo siyang water management, yung gusto ng ating Pangulo ngayon, nagkakaroon ng economic benefit eh, dahil yung tubig ngayon, napapakinabangan ng mga farmers, may kumikita eh. So sustainable kasi yung project pagka ganon. Tama yung, yung Pangulo natin, si P. President Ferdinand Bongbong Marcos Junior eh, na water management dapat.
Ayon sa inhinyero at N I A Administrator na si Eddie Guillen, nakatulong ang pagtatayo ng Wawa Dam sa Rizal upang pahupain ang pagbaha sa Marikina noong Bagyong Carina kamakailan lang. Susunod na matapos ang Bayabas Dam sa Bulacan, Marinalo Dam sa Nueva Ecija, Balog-Balog sa Tarlac, Tumauini Dam sa Isabela at mga dam sa Mindanao.
So, marami pong matatapos dito sa term ng ating uh, Pangulong uh, President Ferdinand Marcos Junior At tama yung kanyang direction, ma'am, eh. Dahil uh, Uh, sabi nga niya, tigil natin, sabi niya, yung flood control. Gusto ko, sabi niya, water management. Kasi sayang ang pera sa flood control lang.
So if there's a change in paradigm that we're just not hitting, we're, we're hitting birds, two birds with just one stone.
Mm. Mm. Yeah.
Opo.
Multiple birds kasi meron kang power, meron kang uh, water, uh, meron kang irrigation, may potable water.
Aabot sa one hundred billion pesos ang kailangan ng N I A para sa mga dam hanggang twenty twenty-eight. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lois Calderon, NewsWatch Plus.